Tinood juday yung ilang ingon mga mading. Nga pag awa yun mo pag bata pa mo mga madi. Pag magdag ko na mo, ades na juday mo magkasinabot. Maing buntag mga madi. So naaday mi karon sa liquor center sa PTFI. Okay, diri ama nagtudlong akong manghod. O nag siya nga magpataod aning iyahang TV. Nga imi mo nung hanging TV. Ipahanga siya ba para dili siya makabot sa mga bata. So, karon mga madi, kay dili man kabalo ako ang mangho, doon ako ang asawa nga mutaod ani. So, ako ang nanggamay doon ani nga mutaod sa TV kaya di man sila kabalo pero sa karon mga madi kani ang sa bata pa jud may mga mga, kaya dino kay kanang grabe jud kay mi kaawayon ani maginangisay jud kay mi nga magsinumbagay mi permanente basta lagi way adlaw mga madi nga dili mi magaway permanente jud mi magaway magsigigiyaw-yaw kay kani man siya man di yaw-yawan kay ni maldita kay siya sa bata pa madi unya ako kaya, di mampud ko magpalupig kay magulang maya ako kay dapat dili pwede kon ko ano na magulang so mao to madi nga dili jud permanente dili dili maghilak ang adlaw madi nga dili mi magaway permanente jud mi magaway man mag sinabutay jud may mag kana mag basta kulang na lang lagi madi, di may sundang para mag tinag mag, para mag tinag bis basay <laughs> yung takalito kani mga madi <laughs> so mao to mga madi grabe jud kay may kapalaaway ani sa dako pam sa gagmay pam mi mga madi grabe ka mantas ani akong mangod bisag kanang PWD niya siya inaanara na siya madi, di bisan tud to na siya pero grabe kay nakamangtas madi grabe kayo as in kaniang kanang kulang na lang jud mari karatihon jud kasi ihang kamaldita ambot na lang jud kanang basta <laughs> why ma they ma explain ang iha pag kamaldita ma, mga madi pero karon madi nagka nagkakuan nami madi nga nagkadako nami nga nagkadako madi nagkasinabot nami nga magsuon kay normal na na may mga buot no so madi karon kay dili jud ma kuaning ato ang screw ani kay sigira ko pangita o kani ang ma fit aning screw ay di jud kabalo ako ang manghudog kanang usa ni hangi pamalit ani nga di man masigo so mao na madi kani ahong ang isuon madino kay ang sa bata pa siya madi dili ni siya inani dili ni siya normal man niya siya pagka anak madi dili ni siya PWD so naliad man good ni siya kay atulan ato nga brand out moto siya nga madi nga nahimo siyang buktot kay naliad iyang likod unya nabali ang spinal cord og naoperahan madi unya dili na jud siya ma straight ang iyang spinal cord kay nabali man mo na siya madi nga nag kuan na din siya nga kani ang nabuktot siya So karon ma di gipangitaan jud nako ning solusyon nga maayo ning TV nga para matao jud ni karon kay ako ang manghod man ni sige na jud ni siya o kanang bagutbot kay basin lagi dili makuan lagi ning iyahang TV di pa daw unya siya pud din ha sige panginlo mo na karon ma di gibutangan na papel o kanang mga guma kay para lang mafit ang iyahang kani ang screw kay kang ama ah, jud kay na siya ma di kani ang kay ang kuan ba kani ang iyahang unsa aksesoris mas siguro ni iya hanggi butang din abis sama mauna siya mari o oh, awa so karon madi o amon kita o oh, doon niya na mali pa kay grabe kay kataas di ay maghangad ang mga estudyante so mauto gi pa otro mauna ni siya ang final madi tanawa awan naa di manjun mo abot di jun mo abot ang extend ay hang wire mo na karon pa ubos